Boss, boss, may nag-comment.
Ano yan?
Okay lang naman daw siguro yung murang wire na gamitin, basta hindi lang mataas yung wattage na mga isasaksak sa outlet. Ano masasabi mo doon, boss?
Kung wala ka masyado alam sa electrical, parang may point yung sinasabi niya. Pero kung ako yung tatanungin mo, tingin ko hindi niya masyado naintindihan. Una sa lahat kasi, ang number one cause ng sunog dito sa Pilipinas ay caused by electrical issues. So hindi siya number 10, hindi siya number 5, siya yung pinaka-major cause sa sunog sa buong Pilipinas. So dun pa lang dapat alam mo na na kapag nagpagawa ka ng bahay o nagpa-rewiring ka ng bahay, kailangan mo talaga mag-invest sa mga high quality, kailangan mo siyang i-priority kasi nga, yun nga yung number one cause sa sunog dito sa Pilipinas. Pangalawa, as time goes by, hindi naman pabawas yung mga ginagamitan natin ng kuryente sa bahay. Actually, padagdag pa nga na padagdag. Dati, isang electric fan lang, isang TV lang. Pero after 5 years, tatlo na yung electric fan, may ref na, may washing na, meron pa oven. So dumadagdag yung gamit natin sa bahay na required gamitan ng mga kuryente. And syempre, kapag ganyan na dumadagdag yung mga loads natin, syempre tumataas yung demand ng kuryente dahil mas marami na yung sinusuplayan. And yung mga wires natin, alam nyo naman siguro, pag katagalan, rumurupok yung copper niyan, rumurupok yung insulation. Kung gagamit ka ng mga murang klase ng wire na tumatagal lang ng more or less 5 years lang, sa loob ng 20 years, siguro mga tatlong beses o apat na beses ka magpaparewiring ng bahay. So unlike kapag gagamit ka ng mga talagang branded na tumatagal lang 30 to 40 years, kagaya nito, Phelps Dodge o kaya Philflex. Kapag ganyan na high quality na wire yung ginamit mo, more or less after 20 years pa yan bago ka magpa-rewiring eh. So kung susumahin natin, halimbawa nagpa-wiring ka ngayon 2025, kung murang wire yung gamit mo, nakatipid ka ng 10K, pero every 5 or 8 years naman yung pagpaparewiring mo, wala din. Kumbaga mas mapapalaki pa yung gastos mo. Papalitan mo yung wire, pangalawa, magbabayad ka ng labor. Unlike kung yung 10K na natipid mo, dinagdag mo na lang sana ng pambili ng quality na wire, edi sana after 20 years pa, bago ka ulit magpa-wiring. So pagdating sa practicality, sa una parang nakatipid ka, pero in the long run, mas malaki pa yung magiging gastos mo. Kaya kung magpapagawa kayo ng bahay o magpaparewiring kayo, ang maisasuggest talaga namin is mag-invest kayo sa talaga mga branded, mga high quality, para nang sa ganun hindi kayo pa-rewiring ng pa-rewiring. Kung talagang gusto niyo ng 30 to 40 years, wala kayong magiging problema. Invest wisely. Yun lang. Kung meron pa kayong mga gustong itanong, i-comment nyo lang dyan sa baba. Kung meron kayong mga gustong i-canvass or ipa-quote, tawagan nyo, i-message nyo lang kami, free quotation naman tayo. At kung around Metro Manila lang kayo guys, bisitahin nyo na kami dito sa store na dito lang tayo sa Karuhatan, Valenzuela City, malapit sa SM Valenzuela.